Tara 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 nagadi dai, hari to kada, kada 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 pari dai. Hey ano? Ay kupenda ko lang ay kau. Ay wala ko punan. Na pinistik agin damay damay mo pa ak timbisyo. Dire, dire tong tara ay prinda lang ay. Papay. Pare? Papay. Oy, ano ano pare? Pare pare, pare ko tuyo tayo mo. Ano man? Kay Bakit ako natbulong? Ano man?

Shoot, shoot niya, shoot, shoot. Oh, sige, pare, sige, madamo ni pare. Sige, saan mo mo yung lulukat doon? Saan o? Oh? Kung magdamo niya, yung lulukat mo dahil, hindi ka malukat, hindi ka nakulahan sa kasawa eh mo. Oh, sige, sige, sunod si mana mo yung lulukat doon. Oo. Oh, ah, sige, ah, sige. Wala ah, kayo pa yung pala, kasawa pa niya. Oo. Oh. Napinis, Tara, bud, sabis kita man mahuwi. Ah.